Bago daw ang battery. Bago regulator. Eh bakit ngayon nagpunta si sir dito? Yun na naman ang issue. Ba't i-rewire ko power appliance? So ito na naman tayo sa mga mga issue na mga Mio. Talagang issue yan, kick lobat. Gagamitin mo ng umaga, okay, di ba? Gabi mo ginamit, kinabukasan, lobat. So si sir, eh, lagi nakakabili ng regulator, which is hindi naman yun ang problema talaga. Diba? Nasasabi ko yun kasi alam ko yung experience, marami na akong ginawang ganito. So hindi yan ang problema, Naka, bumibili ka nito, no sir? Lobat, battery, yun na naman. So gusto ko ituro kay sir kung saan ba nagiging problema talaga nito. Ito sir, tignan mo, no? Ah, punta dito sir. O, sa mga kabekiz, no? O, shoutout sa inyo sa mga nagba-battery drive ng ganito. Ayan ang problema mo. O, hindi ko pa ginalaw, di ba? Bunot. Siniksek. Kasi nga, battery drive daw. Pinutol lang yung dilaw dito. Then, itong switch, nagiging battery drive nga kasi kinuha niya yung linya sa A C C. Sa brown. Which is inipit lang. Ayan po ang nagpapalobat. Pag ganyan no ang senaryo ng pagkaka-battery drive nyo mga kabekiz, tapos nagbayad kayo para magpa-battery drive, para, para battery drive, tanggalin nyo na po. Alisin nyo na. Kung ikaw nakakanood nito, nakakaranas ka ng lobat, huwag nyo nang isipin, huwag nyo sabihin battery, huwag nyo sabihin regulator. Mali po ang pagkaka-battery drive nyo. Tama naman, tinap sa A C C. Pero yan po ang nagpapalobat sa inyo. Kaya pag ginamit nyo, ang ganda sa umaga, pagdating ng gabi, kinabukasan lobat. Bago daw ang battery. Bago regulator. Eh bakit ngayon nagpunta si sir dito? Yun na naman ang issue. Ba't i-rewire ko power appliance? Kayo na magbago. Gagastos na naman kayo sa ganyan lang battery drive shortcut. Kung saan saan kayo natututo sa YouTube, mali naman. Ito na yung kinatapusan mga kabekiz. Yung dating, sir, nakailang battery ka sir? Dalawa, tatlo ka mo. Tatlo, no? Yung totoo lang. <laughs> Tatlo. Regulator, nakailang palit, puro genuine na, no? Tapos, naloloba tuwing gabi at nagpa-fluctuate yung mga ilaw. Akala mo nag-aagawan at parang namamatay, no, sir? So, eto na, no? Hinga, sir, buksan mo lahat yung ilaw. Park light, headlight. Simple lang, oh, power appliance lang, battery drive lang. Ganyan ang gawin nyo. Nasa YouTube channel ko yan kung ayaw nyo mararanasan yung nangyayari sa ila, sir. Hindi ho normal mga kabekiz na nagpapalit kayo lagi ng battery tapos sasabihin palit din ng regulator. Umabot pa sa magpapalit ng harness kung ano-ano nang sinasabi sa inyo. Tapos kailangan daw full wave. Nanggaling nga sa full wave to sir, di ba? Kaya nga bumili na ang stock regulator uli, yung mamahalin yung one two. Ganun pa rin, naglobat pa rin. O ito, stable o walang kurap. O, busina. So, yan yung mga ilaw niya, existing niya na. Busina niya, M O C C, ang nakakabit. Walang kurap yan. Oh. Sir, kumukurap ba? Ikaw, sir, nakakaalam eh. Taga Bulacan si sir, oh, shout out. Kumukurap ba?
Dumayo. So, Bulacan ulit. Ayan, no. Stable na. Okay. Ay, patayin natin, sige. Sige, sir, busina mo nga. Sige, taas, park light, busina. Sige, busina mo. Patay makina. Hindi tayo maglolokmak. Sir, ano masasabi mo? Parang hindi ka panipaniwala, di ba? Patay makina. Ibubusina mo, hindi siya kukurap. Yan po ang the power appliance effect, mga kabekiz. Wag na maraming cheche bureche kung ano-ano sinasabi o ilalagay na mga relay kung ano-ano. Sundan nyo power appliance. Nasa YouTube channel ko yung M X na pinower up ko at meron din doon paraan na pagko-full wave. Kung gusto nyo ma-attain tong gantong klaseng pagkaka-wiring, siguraduhin nyo sa magtatanong sa akin. Unang-una, wag ko kayong gamit ng peking materyales. At ayusin nyo po ang grounding. Kasi po, kahit po naka-terminal pin yan at inipis nyo na, inipit nyo na ng plies yan, bumibitaw po yan. Kaya nga po ko inihinang ko pa. Nakita mo sir, di ba? Lahat ng terminal pin ko nakahinang. Okay, sa mga nagpa-power appliance na nagtatanong sa akin bakit kumukurap pa rin, hindi ko lang maisip kung bakit. Kasi bakit sa akin hindi? Bakit sa inyo sinundan nyo naman kamo lahat? Sir, lahat ng procedure, materials, lahat po sinundan daw. Bakit kumukurap? Bakit sa akin naman hindi? Yung battery mo kailan pa to, sir? Kapapalit lang din, ano? O D, O D yung nakalagay, no? Kasi tatlong O D na ang nangyayari sa kanya. So, ayan mga kabekiz, no? Power appliance, kailangan po secured, malinis. Yun po ang combination niyan. Intact, walang loose connection. Kasi po, maganda ho ang power appliance, napakainam sa motor. Nagbabalanse, okay yan. Pero po, pag meron ho kayong mali dyan sa power appliance method, masama rin po ang epekto. Okay? So, good day sa inyo mga kabekiz. Ride safe, sir. Salamat.